Idol, magandang gabi. Nandito po kami ngayon nanguhuli ng pusit, pamain ng tuna. Mamayang madaling araw. Meron na kaming mga huling pusit, pamain sa tuna. Kung sakaling meron. Sana meron. Ayan pala yung bago namin kasamahan, si Idol Ariel Lacorte.
Shout out mga Lods.
Yan ang bago namin kasamahan dito sa Milane Fishing Boat.
Wow.
Uh, yun nga pala, sa mga nagpapa-shoutout sa akin. Shoutout kay Cheng Capacity. Taga Point Mary. Pero taga Ando din.
Ano po mga idol?
Kay Kuya Xiao Tobira, shoutout. Oh, yan, nakahuli na si Idol Ariel ng ano, pusit.
Yung pusit.
Malaki-laking pusit.
Wow. Uy, umiihi.
Ayun, umano pa ng tubig, pumigsot.
Shout out sa mga bumirang.
Yun, yun. Sabi ni Kapitan, shout out na sa mga bumirang. Sino kayo yun? Ay, Kap, sino yun? Hindi ka mag hindi ka magsha-shout out kay Ate Lilay dito.
Mamaya na, mamaya sa madaling araw.
Yun.
Kukunin ko siya bukas, bukas sa hapon.
Roger. Mga pala, mga idol, bukas is Black Saturday na.
Ano?
Siguradong marami ng bisita sa amin sa Ando Island. Punuan na yung mga resort. Sa mga taga Ando Island, shout out sa inyong lahat at magandang gabi.
Shout out. Mga lasing na naman yung mga tao doon.